Hello mga Mars, hindi na naman ako makahinga kaya eto, magagamot na naman ang Mars nyo. Ewan ko ba simula nung COVID, ganito na yung impact ng mga vaccine sa katawan ko. Sinisi ko pa ang vaccine. Rhinos rhinitis is coming! Kung hindi pagbabahing ang atake, hindi naman makahinga ang ilong ko. Minsan nga, dalawang butas ng ilong ko ang hindi makahinga, kaya humihinga na lang ako sa bibig, mga Mars. Ang hirap, di ba? Eto pala yung nireseta sa akin ng doktor ko. Actually, dalawa yan, mga Mars. Yung isa sa baradong ilong at yung isa naman sa pagbabahing. Grabe, pag bumahing na ako, dire-diretso na siya, mga Mars. Kusa na nga lang tumutulo yung sipon ko. Ang hirap sa trabaho ko kasi lagi akong nakayuko. Minsan nga kapag lagi akong sumisinghot, sasabihan na lang ako ng client ko, "Are you sick? Hello? Allergy lang to, mga madam." Kaya nga pag nagka-client ako, naglalagay ako ng mask na may tissue. Hinahayaan ko lang siyang tumulo pero grabe ang hirap kasi minsan kakati siya, mga Mars. Kaya lagi kong dala yung pang-spray ng ilong ko. Yun lang. Thank you for watching!